Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Miguel mula sa Legal Aid Center of Southern Nevada. Alam po namin na may mga magulang na nag-aalala kung ano mangyayari sa kanilang anak kung sila ay ma-detain o ma-deport. Gusto naming mag-share ng ilang tips na pwede niyong gawin ngayon para mapaghandaan ito. Kung plano mong isama ang anak mo pauwi sa inyong bansa, kumuha ka ng passport at iba pang kailangan na dokumento para makapagbiyahe sila. Kung gusto mong manatili ang anak mo dito sa US, may ilang bagay kang pwedeng gawin para mapadali ang lahat para sa kanila. Una, pumili ka ng taong mapagkakatiwalaan mo na mag-aalaga sa anak mo. Kung pumayag sila, pwedeng pumirma ka sa papeles na kung tawagin ay Nomination of Guardian. Isa o dalawang magulang ang pwedeng pumirma sa dokumentong ito. Magagamit ito bilang ebidensya sa eskwelahan, doktor o sa korte kung kailangan. May sample form kami sa website namin. Pirmahan, ipanotaryo at ibigay sa taong mag-aalaga ng mga bata. Pangalawa, ihanda ang mga importanteng dokumento ng anak mo tulad ng birth certificate, social security card, passport, medical records at mga records galing sa eskwelahan. Ilagay itong lahat sa isang ligtas na lugar at ipaalam sa tagapag-alaga. Makakatulong ang mga simpleng gawain na ito para mapanatiling ligtas at maayos ang kalagayan ng mga anak mo. I-follow niyo po kami sa social media o bisitahin ang website namin para sa iba pang impormasyon at tulong para sa iyo. Maraming salamat po.